Ang araling ito ay nakaangkla sa M E L C o tinatawag na Most Essential Learning Competencies sa Filipino nine na may layuning nagagamit ang iba't ibang ekspresyon sa pagpapahayag ng damdamin at makapagsulat ng isang pabula sa paraang babaguhin ang karakter ng isa sa mga tauhan nito. Annyeonghaseyo, Makahenyo! Kumusta ang araw nyo? Masaya ka ba? Huwag malulungkot sapagkat andito na muli ang M A K T V version two point oh upang pasiyahin ang araw mo. Ngunit bago natin simulan ang ating talakayan ay tayo munang manalangin.
Panginoong Diyos, pinupuri at lubos ka po naming pinasasalamatan sa araw na ito. Maraming salamat po sa mga biyayang patuloy niyong ipinagkakaloob sa bawat isa sa amin at lalo't higit sa aming mga pamilya. Panginoon aming Diyos, kami po'y sumasamo sa iyo na naway kami iyong gabayan sa aming talakayan. Puspusin mo ng karunungan ang isipan ng bawat isa at buksan ang isipan upang ang kaalaman na kanilang matutuhan ay kanilang magamit sa aming pamumuhay. Muli, Panginoon, ang iyong paggabay ang aming itinataas sa iyo. Hinihingi po namin ang lahat ng ito sa pangalan ni Jesus na aming dakilang tagapagligtas. Amen.
Debak o kahanga-hanga sa Pilipino dahil patuloy ka pa rin nakikipaglaban sa buhay magkahenyo. Magpatuloy lang sa paglaban at isipin ang lahat ng mga masasayang karanasan mo sa buhay upang panatilihin ang pagiging positibo. Sa puntong ito ay may inihanda akong pagsubok na kinakailangan ninyong malampasan at ang pagsubok na ito ay tatawagin kong Memory Game. Ang klase ay hahatiin sa apat na pangkat. Ang bawat pangkat ay pipili ng tatlong kinatawan na siyang sasalang sa isang memory game. Mayroong ipapakitang iba't ibang card na naglalaman ng iba't ibang emoji na kinakailangan nilang tatandaan. Bibigyan lamang ng sampung segundo ang mga kinatawan ng bawat pangkat upang sauluhin ang mga emojis. Matapos nila itong tandaan ay huhulaan nila kung nasaan ang magkakaparehong emoji na kanilang sinaulo. At kung sinong pangkat ang may pinakamaraming nahulaan ay siyang tatanghaling panalo.
Mahusay! Talaga nga naman ang bawat isa ay nakitaan ng kahusayan sa ating isinagawang gawain, kaya naman dadako na tayo sa pangalawang gawain na tatawagin nating Lights, Camera, Akto. Para sa ating mechanics, ang klase ay hahatiin sa apat na pangkat. Ang bawat pangkat ay kinakailangan ng limang kinatawan na siyang pipili sa isang kahon. Ang kahon ay naglalaman ng isang pahayag na kinakailangan bigkasin ng mga kinatawan batay sa emosyon na ibibigay. Bibigyan ko lamang kayo ng tatlong minuto upang pag-aralan ang pahayag at pagkatapos ay kinakailangan itong maitanghal sa klase. Kung sinong pangkat ang may pinakamahusay na presentasyon sa isinagawang gawain ay siyang tatanghaling panalo. Para sa pangkat isa, ang mga ibon na lumilipad ay nakakamangha. Mga emosyon, masaya, malungkot, galit, umiiyak, nagulat. Para sa pangkat dalawa, napakamahal ng presyo ng mangga ngayon. Mga emosyon, masaya, malungkot, galit, umiiyak, nagulat. Para sa ikatlong pangkat, hindi maipinta ang mukha ni Maria dahil sa galit. Mga emosyon, masaya, malungkot, galit, umiiyak, nagulat. At para sa huling pangkat, nasaan na ang pasaway na palaka? Mga emosyon, masaya, malungkot, galit, umiiyak, at nagulat.
Magaling! Tunay ngang ang bawat isa sa inyo ay nakitaan ng partisipasyon sa ating isinagawang gawain. Kaya't ngayon naman ay talas ng isipan ay pairalin at angking kahusayan ay paunlarin sa ating susunod na gawain na tatawagin nating Kaalaman Mo, Ibahagi Mo. Para sa ating panuto, gumawa ng graphic organizer na pumapatungkol sa mga salitang ibinigay. Ang bawat miyembro ay magbibigay ng tigi-isang ideya at ito ay ilalagay sa gawaing graphic organizer. Matapos isagawa ang gawain ay kinakailangan ninyo itong ibahagi sa klase. Bibigyan ko lamang kayo ng tatlong minuto upang isagawa ang gawain. Para sa unang pangkat, ang inyong salita ay komunikasyon. Para sa pangkat dalawa, ang inyong salita ay ekspresyon. Para sa pangkat tatlo, ang inyong salita ay damdamin.
Pagtatalakay sa iba't ibang ekspresyong ginagamit sa pagpapahayag ng damdamin. Una, mga pangungusap na padamdam. Ito ay mga pangungusap na nagpapahayag ng matinding damdamin o emosyon. Ginagamitan ito ng tandang padamdam. Halimbawa, naku po! Hindi ko maaatim na patayin ang inosenteng sanggol na ito. Ikalawa, maiikling sambitla. Ito ay mga sambitlang iisahin o dadalawahing pantig na nagpapahayag ng matinding damdamin. Halimbawa, galing! Aray! Ay! Yehey! Sakit! Sarap! Grabe! Wow! Aray! Nasugatan ako ng patalim! Ikatlo, mga pangungusap na nagsasaad ng tiyak na damdamin o emosyon ng isang tao. Ito ay mga pangungusap na pasalaysay kaya't hindi nagsasaad ng matinding damdamin. Ngunit ito ay nagpapakita ng tiyak na damdamin o emosyon. Halimbawa, kasiyahan. Napakasayang isipin na may isang bata na namang isinilang sa mundo. Pagtataka. Hindi ko lubos maisip kung bakit ipapatapon ng isang magulang ang isang walang kamalay-malay na sanggol. Pagkalungkot. Masakit isipin ang mag-ama ay ang nagharap sa isang pagtutunggali. Pagkagalit. Hindi dapat kinikitil ang buhay ng isang sanggol. Pagsang-ayon. Tama ang naging desisyon ng pastol na hindi patayin ang bata. Pagpapasalamat. Mabuti na lamang at nakapag-isip ang pastol. Para sa ikaapat, mga pangungusap na nagpapahiwatig ng damdamin sa hindi tuwirang paraan. Ito ay mga pangungusap na gumagamit ng matatalinhagang salita sa halip na tuwirang paraan. Halimbawa, kumukulo ang dugo ko kapag naiisip ko ang mga magulang na pinababayaan ng mga anak. Ibig sabihin ng kumukulo ang dugo ay galit na galit. Isa kang anghel sa langit. Ang mga sumusunod ay mga hakbang na dapat gawin upang makasulat ng magandang pabula. Sa araling ito, hindi mo na kailangang sumulat ng panibagong pabula. Muli mo lang isusulat ang pabula sa paraang babaguhin mo ang karakter ng isa sa mga tauhan nito. Gabay lamang ito upang maging matagumpay ang iyong pagsulat muli ng pabula. Para sa una, pumili ng moral o mahalagang kaisipan. Ang layunin ng pabula ay maghatid ng aral o mahalagang kaisipan o mensahe sa mga mambabasa, lalong-lalo na sa mga kabataan upang hindi sila maligaw ng landas. Mula sa pabulang iyong nabasa, mamili ka ng aral na nakuha mo mula sa pabulang iyon.
Ikalawa, lumikha ng tauhan. Bagamat hayop ang tauhan ng pabula, mahalagang ang mga ito ay maging kapani-paniwala o makatotohanan. Ilarawan ang katauhan ayon sa pisikal na anyo, katangian, kahinaan, hilig at mga mithiin. Hindi mo na kailangan pang lumikha ng tauhan. Sa halip ay pumili ka ng tauhang nais mong baguhin ang mga katangian. Ikatlo, iayos ang banghay. Mahalagang maging maayos ang pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari upang mailahad kung paano nagsimula ang suliranin o tunggalian sa pagitan ng mga tauhan at kung paano ito nilutas ng mga tauhan patungo sa wakas. Mahalaga ring malaman ang elemento ng balangkas sa pagsulat ng pabula sapagkat babaguhin mo rin ang pangyayaring nais mong baguhin kasabay ng pagbago mo sa katangian ng tauhan sa pabula. Para sa ikaapat, ilahad ang naging wakas. Ilahad ang naging wakas ng pabula sa paraang hindi bigla. Magbigay ng mga pahiwatig sa magiging wakas ng pabula sa pamamagitan ng kakalasan ng suliranin at pagkatapos ay ipakita kung paano nabigyang solusyon ang naging suliranin ng mga tauhan. Talaga namang mapapa-finger heart ka dali ng ating talakayan. Magpatuloy ka mga kahenyo, sunod na gawain ay subukan mo. Pakinggan at tanong ko'y sagutan. Para sa pagpapatuloy ng ating talakayan, mayroon akong ipapanood sa inyo na isang pabula na pinamagatang Ang Sutil na Palaka mula sa The Green Frog, isang pabulang Koreano na isinalin ni Teresita F. Lacsima.
Ang Sutil na Palaka mula sa The Green Frog, isang pabulang Koreano, salin ni Teresita F. Lacsima. Noong unang panahon, may isang berdeng palaka na naninirahan sa isang lawa kasama ang inang palaka na isang byuda. May pagkasutil ang berdeng palaka. Hindi niya sinusunod ang mga pangaral ng ina. Kapag may sinasabi ang inang palaka, kabaliktaran ang ginagawa ng berdeng palaka. Kapag sinabi ng ina na sa bundok siya maglaro, sa sapa naman siya maglalaro. Kapag sinabi ng ina na umakyat, bababa naman siya. Kapag sinabi ng ina na sa kanan, sa kaliwa siya pupunta. Lubhang nababahala ang inang palaka sa pagiging sutil ng berdeng palaka. Lagi na lamang kahihiyan ang binibigay ng berdeng palaka sa ina. Bakit hindi siya tumulad sa ibang batang palaka na magalang at masunurin? Himutok ng inang palaka. Ano na mangyayari sa kanya kapag ako'y nawala na? Matanda na ako at anumang oras ay maaari akong mamatay. Kailangan gumawa ako ng paraan upang maputol na ang pagiging sutil niya. Sunod-sunod na nausal ng ina sa sarili.
Araw-araw ay pinangangaralan ng inang palaka ang berdeng palaka tungkol sa kabutihang asal. Subalit patuloy na binabalewala ng berdeng palaka ang pangaral ng inang palaka. Nagpatuloy pa rin ang berdeng palaka sa pagiging sutil. Hanggang sa dumating ang panahon na naramdaman ng inang palaka na siya'y mamamatay na. Tinawag niya sa kanyang tabi ang berdeng palaka at kinausap ito ng masinsinan. Ibig ng inang palaka na mailibing siya ng maayos sa bundok. At dahil sa alam niya ang ugali ng berdeng palaka, na kabaliktaran ng kanyang bilin ang gagawin nito, pinili ng inang palaka ang mga salitang gagamitin niya sa pagkausap dito. Hindi niya sinabi sa berdeng palaka ang totoong nais niyang mangyari. Sa halip, iniba niya ang bilin sa berdeng palaka. Kapag namatay ako, ilibing mo ko sa sapa. Huwag mo kong ililibing sa bundok. Sunod-sunod na bilin ng ina sa berdeng palaka. Nakikinig ng buong kapanglawan ang berdeng palaka sa ina habang ito'y nakayuko. Ipinangangako ko, ina, gagawin ko ang bilin mo. Paniniyak ng berdeng palaka sa ina. Pagkaraan ng apat na araw, namatay ang inang palaka. Ganoon na lamang ang pagsisisi ng berdeng palaka. Alam niya na siya ang dahilan ng maagang kamatayan ng ina. Patawad, ina, patawad. Dahil sa pagiging suwail ko, lagi ka na lamang nagdaramdam sa akin, kaya ka nagkasakit at maagang namatay. Paninisi ng berdeng palaka sa sarili. Susundin ko, ina, ang bilin mo sa akin, na ilibing ka sa pangpang ng ilog. Wika ng berdeng palaka. At kahit alam ng berdeng palaka na hindi tama na ilibing sa pangpang ng ilog ang ina, dahil sa mabilis at malakas na alon, baka maanod ang libingan ng ina, at dahil sa ito ang bilin, inilibing niya sa pangpang ang namatay na ina. Kapag malakas ang ulan, binabantayan niya ang libingan ng ina. Nagdarasal siya na taimtim na naway huwag lumaki ang alon, baka matangay nito ang libingan ng ina. Subalit, tulad ng dapat asahan, dumating ang ulang habagat at tumaas at lumaki ang alon. Naanod ang libingan ng inang palaka. Ganoon na lamang ang hagulgol ng berdeng palaka. Naupo ito sa ilalim ng malakas na ulan at doon nagpatuloy sa walang humpay na pag-iyak dahil sa nangyari sa libingan ng ina. Ito ang dahilan, ayon sa marami, kung bakit tuwing umuulan, umiiyak ang berdeng palaka.
Naintindihan ba ninyo ang pabulang inyong narinig? Kung gayon, ibuka ang iyong bibig, iparinig ang tinig sa mga katanungan ay tumindig. Para sa unang katanungan, batay sa inyong napanood, mangyaring magbigay kayo ng iba't ibang hayop na may kapares na katangian ng batang palaka. Para sa ikalawang katanungan, ngayon sa napanood ninyong kwento ng pasaway na palaka, ano ang naging aral ng kwento nito sa inyo? Para sa ikatlong katanungan, ang kwento ay tungkol sa isang pasaway na palaka. Ngunit kung bibigyan kayo ng pagkakataon na palitan ng isang hayop na may kaparehas na katangian ng isang pasaway na palaka, ano ito at bakit? Tunay ngang lubos ninyong naikintal sa inyong isipan ang ating aralin sa araw na ito. Kaya, sa puntong ito ay dadako naman tayo sa pangkatang gawain. Kung ikaw ay nasa paaralan ngayon, maaaring bumuo ng pangkat kasama ang mga kaklase upang gawin ang susunod na gawain. Kung ikaw naman ay nasa inyong bahay, maaari ka namang pumili at mag-anyaya ng ilang miyembro sa inyong pamilya upang maging epektibo at maisakatuparan ang gawaing ito. Iakto mo! Para sa ating panuto, gumawa ng dialogo batay sa ibinigay na senaryo. Kinakailangang maipakita sa isinagawang dialogo ang iba't ibang ekspresyon na ginagamit sa pagpapahayag ng damdamin. Ang klase ay hahatiin sa apat na pangkat. Ang bawat pangkat ay bibigyan ng isang papel na naglalaman ng senaryo na kinakailangan gawin. Matapos ninyong buuin ang isinagawang dialogo, ito ay kinakailangang itanghal sa klase. Bibigyan lamang ng limang minuto ang bawat pangkat upang isagawa ang gawain. Para sa pangkat isa, pangkat dalawa, pangkat tatlo, pangkat apat. Narito naman ang pamantayan sa pagmamarka.
Talaga namang ang bawat isa ay nakitaan ng partisipasyon sa ating isinagawang pangkatang gawain. Kaya naman, dadako na tayo sa panglimang destinasyon. Kayo'y akin muling susubukin sa susunod na gawain na tatawagin nating Natutunan Mo Ba? Sa bawat salitang ating binibitawan sa pang-araw-araw na pamumuhay ay hindi natin malilimitahan ang pagbabago ng ating ekspresyon at emosyon sa ating mga nakakausap. Ngunit tiyak ko na bawat ekspresyon na ating ipinapakita ay may dahilan kung bakit tayo nagiging malungkot, masaya, nagagalit at marami pang iba. Bilang isang mag-aaral, paano mo magagamit ng wasto ang mga ekspresyong ginagamit sa pagpapahayag ng damdamin? Karanasan, ating pakinggan. Batay sa ating naging talakayan, bilang isang individual, sa paanong paraan nakakatulong sa iyo ang iba't ibang ekspresyon sa pagpapahayag ng damdamin sa pang-araw-araw na pamumuhay? Mahusay! Talaga namang ang inyong utak ay hitik na hitik sa karunungan at nasagutan ng mga katanungan. Upang malaman at mataya ang inyong mga natutunan, halina't sagutan ang inihanda kong katanungan. Isang panibagong araw na naman makahenyo ang ating nalampasan. Maraming salamat sa inyong panonood at partisipasyon sa ating naging talakayan. Baunin ang nakuhang aral, i-apply sa inyong tahanan, at palawakin pa ang inyong kakayahan. Ito muli ang M A K T V version two point oh. Hanggang sa muli, paalam!